Sa isang minuto, mga batang helmet, babalangkasin natin. <laughs> Isang minuto, mga batang helmet, babalangkasin po natin yung Malasakit Center. Kasi maugong yan ngayon.
Ah!
Pero eto lang yan. Yan yung dating SWA, mga kabatang helmet.
Oh, yung swa yan ha. Ba't ba nawala yung swa?
Pero, eh, napalitan na nga po ng Malasakit Center by Bong Go!
Oh, pinapalambog mo mukha.
Ayan, mga kabatang helmet. Oo, yung, di ba, kung makikita nyo, Malasakit Center, pero nandun lagi yung pagmumukha ni Mr. Bong Go. Pero, so sa mga tarpaulin, pero eto yan, mga kabatang helmet.
Saan banda?
Yung Malasakit Center po, yan ay collaboration ng mga ahensya ng gobyerno, videographer, ng DOH, ng DSWD, at ng iba pa.
Oh!
Siya ay special assistant. Ganun. Di ba yung position nga ni Mr.
Wow!
Bong Go nung si Tatay Diggs pa yung presidente?
Tatay Diggs nila.
Oo, Tatay Diggs nila, nagkaroon nga siya ng special appointment secretary or whatsoever. So, yun, hinawakan niya na doon yung SWA or ang tinatawag ngayon na Malasakit Center.
Mm.
Comment nyo na dyan, mga bata helmet, kung ano yung masasabi nyo, pero ito lang yan. Yung pondo sa Malasakit Center na galing pa rin yan sa gobyerno natin, galing yan sa taxes natin, galing yan sa bawat ahensya na nagkaroon ng collaboration para bigyan at tustusan in terms sa medical ang mga taong bayan. Pero i-comment nyo pa rin, di ba? Ano masasabi nyo dyan?